Hello guys! Magluluto ako ngayon ng ginataang bilo-bilo. So, ipiprepare ko muna yung mga ingredients, yung mga sangkap. Kamote. Ginataang bilo-bilo ito or binignit sa Bisaya, dinuldog.
Saan ka na?
Pagkatapos nating mabalatan, hiwain na natin. Wala kasi akong nabiling sago na yung luto na, kaya magluluto na lang ako. At saka sa sobrang excited ko na ilagay ko kaagad. Ayan po. Yan po ang sago natin. Antayin natin mawala yung mga kulay-kulay na at uulan na naman. Kapag ka ganito na malapit nang maluto yung sago natin, patayin na lang natin yung apoy. Tapos hayaan natin na yung init mismo ang magluluto sa kanya. Matutuloy yan na maluluto sa init niya mismo. Timplahan na natin ang ating glutinous rice. Glutinous rice ang gagamitin ko. Ay! Lahatin na natin to. Oh, magtira ako ng unti.
Tira konti.
Marami to eh. Yun na lang. Kuha na ako. Tansyahin muna natin yung tubig niya. Ay, tama na yun. Naghugas ako ng kamay ha. Malinis to. Pero masyadong malapit ba? Pindutin mo nga kulang yung tubig ko. Oops. Kamayin na lang natin para mas madali. Di bali, naghugas ako ng kamay. Tsaka pang sa amin lang naman to eh.
Sarap.
Paunti-unti lang muna yung tubig kasi baka masobrahan. Wait lang. Lagyan mo pa.
Patayin mo muna muna yan. Diba? Ito naman yung magiging pinaka-powder niya. Ibubuhos natin ito dito, tapos dito natin ilalagay yung mga nabilog nating malagkit para hindi sila magdikit-dikit. Giniling na bigas ito, giniling na malagkit pala. Dito natin ilalagay para hindi sila magdikit-dikit. Pasensya na at umuulan. So, start na tayo magbilog-bilog. Naghugas kami ng kamay ha. Okay, ganito lang siya. Then, lagay natin dyan. Lagyan natin ng powder para hindi sila magdikit-dikit. Madali lang mahiwa-hiwalay. O, ganyan lang siya. O, ganyan yung diskarte para hindi siya magdikit-dikit. Masyadong malalaki, be. Yung sago natin na niluluto natin kanina, pinatay ko na yung apoy nun. In-off ko na yung apoy niya, tapos hayaan na lang natin na maluto siya sa sarili niyang init. Ganyan yung diskarte sa pagluluto ng sago kasi matagal maluto yung sago eh. Kaya kailangan talaga ng powder pag nagluluto ng bilo-bilo.
Sago-sago. Sago-sago.
<laughs> Sago-sago.
Yan yung tawag ko sa aking sarili. My own.
Okay, ganyan natin. I-coat natin doon para hindi magdikit-dikit. Ayan. Yun ang purpose ng powder na natira. O, ayan. Kita ba? Sarangan nandiyan ka nagpagpag ng libag mo. Sa amin lang to. <laughs> Kaya yung isa na to.
Walang mangunguha. Kasi celebrate ko yan.
Naghugas kami ng kamay. Tapos sa amin din naman to.
Kaya wag kayong maarte.
Kami lang kakain kasi umuulan.
Hindi kayo kakain, kaya wag kayong magreklamo.
Nag-crave kami ng ginataang bilo-bilo.
Nauntog si Daddy. <laughs>
<laughs> Ating ginataang bilo-bilo. Mainit na ang ating tubig. Kumulo na yan. Ilagay na natin ang ating sago. Sago, napakaraming sago. Lakas ng ulan pa rin dito sa amin. Ayan po yung sago natin.
Tapos, huwag nating kailangan nating haluin paminsan-minsan ang ating sago kasi didikit siya. Ayan. Ilagay na natin ang ating mga binilog na malagkit. Ilagay mo din. Ups, dahan-dahan. Sige. Ayan. Okay, go. Then, haluin natin. Oh. Next, ilagay na natin ang ating kamote. Ang lakas ng ulan pa rin. Bumabagyo kasi. May bagyo.
Kaya magandang magsago kasi umuulan.
Tamang-tama.
Masarap na kumain dahil umuulan, mainit sa buhay. Ay.
Ilagay na natin ang ating 1 kilong asukal.
Brown sugar.
Yung tagalagay ko, nilalaro niya. Sige.
Squishy! Papa squishy!
Sakto lang yung 1 kilo na yan dyan.
Alright.
Sunod naman natin ilagay yung buko na try nyo. Ngayon, tunawin natin ang ating powder na siyang magpapalapot sa ating niluluto. Huwag cornstarch o huwag harina ang gamitin yung pangpalapot kasi sigurado magtutubig yun. Kailangan giniling din na malagkit. Tunawin muna natin bago natin ilagay sa ating niluluto. Yan ay para hindi magbuo-buo siya. Pangpalapot lang. Lagay mo na. Pwede na yan. Lagay na natin ang ating tinunaw na malagkit. Yan ang sikreto ng malapot na ginataang bilo-bilo. Huwag gagamit ng cornstarch o harina na pangpalapot kasi for sure magtutubig yan. Kailangan ang gamitin nyo na pampalapot, malagkit, yung giniling na malagkit. Tapos haluin natin. Tsaka na natin. Next, ito na yung ating panghuling ingredients na ilalagay. Ito yung magpapasarap. Kung napansin nyo, hindi ako naglagay ng gata kasi mahirapan pa tayong magpiga-piga niyan. Imbis na gata ang nilagay ko, all-purpose cream na lang. Maglagay na tayo ng ating all-purpose cream. Sige. Hawakan mo. Kasi may kutsara. Ayan, all-purpose cream ang ilalagay ko, hindi na gata. Kasi mahirapan pa akong magpiga-piga niyan.
Yung all-purpose cream pala, depende sa inyo kung ilan yung ilalagay nyo. Sige, lagay mo na yan. Tatlo yung nilagay namin. Hindi ko alam kung kasya yung tatlo dito. Ay, kasya yata. Pero yung kung gusto nyo pa ng mas malasa, pwede namang dagdagan. Ako, sakto lang yung tatlo. Oh, diba? Ang ganda na. Ito yung pampalasa natin. Pampasarap. Kaysa sa gumamit ng gata, magpiga-piga pa. Ito na lang para mapagaan yung buhay. Tapos haluin natin ng maigi.